Ah, maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong na po nito sa kapatid ko po. Sana po marami pa silang matulungan na makagaya, kagaya po namin na mahihirap po na nangangailangan po sa kanila. Maraming maraming salamat po.
Mula sa ating Caloocan Satellite Office, makakausap natin si Marivic Montesa at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang kapatid na si Richard De Los Santos na may iniindang sakit sa puso na kung saan ito ay patuloy umanong lumalaki. Kaya nangangailangan itong sumailalim sa ilang laboratory test. Ma'am Marivic, kamusta na po ang kalagayan ngayon ng iyong kapatid na si Richard?
Ah, sa ngayon medyo okay naman po kasi nakakainom na po ng gamot, pero kailangan niyo po kasi niyang ma-angiogram po, sir, para po malaman kung yun lang po ba talaga yung sakit niya sa puso po. Kung isang bara lang po ba.
Op. Ilang taon na po ito si Richard?
Ah, thirty-five years old po.
Opo, kailan niya po napansin na meron na pala itong iniindang sakit sa puso?
Dalawang buwan na po, two months ago po.
Two months ago.
Bago lang po.
Ano daw yung kinakailangan niyang laboratory test?
Opo. Papa-angiogram po, sir, para po malaman kung yun lang po talaga yung sakit niya sa puso po or may iba pa po. Then after po mala-angiogram po, kailangan niya pong ma-angioplasty kung halimbawa bara lang po ang sa puso niya po na meron.
Op. Okay. So ibig sabihin, ma'am, medyo mahabang proseso po itong pagdadaanan ni Richard.
Yes po, sir.
Ito po bang kapatid niyong si Richard ay may asawa at anak na po?
Ah, may kalagin po siya, ma'am, pero wala po silang anak.
So sino ngayon yung naaasahan ni Richard sa pang-araw-araw po niyang pangangailangan?
Yung kinakasama niya po, kaya po ako na lang po ang naglalakad po para sa kanya kasi hindi po pwedeng mahinto po yung kinakasama niya po para po may panggamot po siya sa pang-araw-araw niya po kasi mahal po yung gamot niya.
So ito po bang si Richard ay nakakapagtrabaho pa sa kanya pong kalagayan?
Sa ngayon po, ah, sa ngayon po nakahinto po muna siya kasi hinihingal po.
Nung malakas pa po itong si Richard, wala pa pong iniindang sakit. Ano po yung trabaho niya?
Driver po siya, ma'am.
Isa po siyang driver. Ano, driver po sa pampublikong sasakyan or pribadong kumpanya?
Opo. Ng privado po, yung sa mga furniture po.
Nasa magkano po itong kinakailangan po ninyo para naman tustusan ito pong mga laboratory test po ni Richard?
Ngayon po, ang kailangan niya mga for angiogram is nasa kulang-kulang po forty-six, forty-five thousand po.
Aside po sa angiogram, ano pa po yung mga kailangan po niyang i-undergo?
Sa ngayon po, angiogram po muna, then maintenance po, yung gamot po. Pag natapos na po yung angiogram, kung i-ano po ng cardio na i-angioplasty po siya, angioplasty po ang kasunod.
Sir Alvin, maaari po ba natin matulungan itong alalahanin ni Richard sa kanyang laboratory test?
Opo, tsak po, matutulungan po ng Ako Bicol Party List siya, si Richard, at ah, nakuha naman po namin dito sa opisina ang impormasyon, kanyang kondisyon, at kung ano po ang gagawin sa kanya, no, para ah, pang-angioplasty yata si Richard yata, pero kailangan yata ng angiography or angiogram. Tama ho ba yun? Yes.
Ano po itong Dapat gawin po nila para po ay ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List ay masakatuparan or mahawakan na po nila?
Ang gagawin po ni, ni Richard at kung, si, kung yung kapatid po ata, si Marivic po ata ang nagpunta sa ating opisina at sa ating tanggapan dito, maaari po yung may coordinator po tayo, may staff po tayo na nakatutok para sa kanila. Maaaring lapitan lang po nila yon at uh, ipoproseso po natin yung pang-angiogram niya ni Richard uh, na nagkakahalagang forty-five yata, pero dapat dadagdagan na po ni Cong Zaldy yan ng uh, Ako Bicol Party List ng fifty para meron namang sobra pang gamot at pang laboratorio.
Mm-hmm. Ayun. So, sarado fifty na po yung iaabot po ninyo.
Yes po, yan po ang ipapa-approve natin.
Opo. Okay, so yan ba ay pwede niya nang mahawakan bukas or ngayong araw or sa susunod na araw po?
Ipinoproseso na po yan ng ating mga staff, ano, dahil kagagaling lang po natin sa holiday. At uh, check po yan, mga bukas makalawa, yan po ilalabas na, tatawagan na lang po si Marivic or si Richard.
Ayun. Ayun, gay- ganun kabilis, ano? Ah, yung tulong ng Ako Bicol.
Opo.
Sir Rex, alam po natin na marami tayong mga kababayan na humihingi po ng tulong at alam po nila na talagang ang Ako Bicol Party List ay makakatulong po sa kanila. Ano po yung mensahe natin sa ating mga tagapanood at tagapakinig ngayon para naman ay yung paghingi nila ng tulong sa Ako Bicol Party List ay madali na lang po?
Para po sa lahat ng mga uh, nanonood at mga nakikinig po sa programang uh, Tabang Ora Mismo, narito po ang Ako Bicol Party List at kilalang kilala po sa buong Pilipinas na ang Ako Bicol Party List ay nangunguna pagdating sa tulong medikal na ina- pinapaabot sa ating mga kababayan. Gusto lang po natin malaman na nilang lahat, na hindi lang po Bicolano, kundi po non-Bicolanos din po ay tinutulungan po ng Ako Bicol Party List. At kaya pumunta lang po sa tanggapan natin dito sa North Gate tuwing Lunes, at meron po tayong bagong uh, satellite office dyan po sa Caloocan para sa mga taga-Norte sa Barangay one seventy-five Camarin tuwing Miyerkules. So punta lang po sila. Lunes po, North Gate, sa Kongreso, sa Quezon City, at Miyerkules po, doon naman po sa Caloocan, Barangay one seventy-five Camarin, alas nuwebe hanggang alas dose ng tanghali. Madali na lamang po ang mga requirements at madali, mabilis po, tabang ora, uh, ora mismo pong tutulungan ng ating uh, party list yan.
Ayun, maraming salamat uh, Sir Alvin Martinez at congratulations po dahil patuloy po ang pagtulong ng Ako Bicol sa ating mga kababayan.
Yes po.
Maraming salamat, Sir Rex.
Sige po, Ma'am Remy. Kamusta po sa inyo lahat dyan at mabuhay po kayo.
Nanay Marivic, anong masabi natin na maliban sa forty-five thousand na pangangailangan dito sa gamutan ni Richard ay dinagdagan na, sinarado na sa fifty thousand. Yan po ang Ako Bicol Party List.
Ah, maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong na po nito sa kapatid ko po.
Mm.
Opo, ano po ang mensahe mo, ma'am, sa Ako Bicol Party List?
Sana po marami pa silang matulungan na makagaya, kagaya po namin na mahihirap po na nangangailangan po sa kanila.
Maraming maraming salamat po.
Ano pong pakiramdam nyo ngayon, Nay? Gumaan po ba yung pakiramdam nyo na...
Ay, opo, sobra, sobra, sobra po. Nabunutan po ako ng tinik.
Ayun, maraming salamat po, Nanay, sa pagtitiwala po ninyo sa Ako Bicol Party List.
Kahit sino pa yan, hindi lang Bicolano, pati sa buong Pilipinas.
Opo, yan ang tatak Ako Bicol.
Ako Bicol, nakatabang na!
Kasurog pa.